Magandang araw sa inyo mga idolo, ang video natin for today ay magpapalit tayo ng gulong ng e-bike. Shoutout nga pala kay Manong Idol, siya ang may-ari ng e-bike na ito. Maraming salamat po Idol na dito mo dinala ang iyong e-bike sa aming vulcanizing shop. Maraming salamat sa iyo sa pagtitiwala sa aming mga gawa. At sa lahat na may mga e-bike dyan na nasiraan dyan na kapag dinala ninyo sa mga pagawaan at inaayawan sa ibang paggawaan dahil sa mahirap daw gawin dito sa amin shop ninyo dalhin. Dito hindi namin yan tatanggihan dahil alam na namin yan gawin at kung paano ito kakalasin ang tornilyo at kung paano ito ibabalik sa tamang lugar kung saan ito ang mga tamang pwesto ng mga tornilyo. Maraming maraming salamat po mga boss idol sa inyong tiwala at suporta, at sa lahat dyan na hindi pa naka-follow at nakapag-subscribe pa like, share and subscribe mga boss idol dahil ang mag-follow poging pogi.
Walang butas. Oo. Ikaw, nagpapalit lang, sabi mo, <laughs> hindi mo bayad. Ah, may tangka. Ayun. Ay, pakita sa'yo.
Kahapon pa kasi.
Mahirap pa kasi may drive sa likod. Matagal na kuya? Oo. Sa likod yung mahirap eh. Sa likod na lang, pag ano.
Sabi ko sa pangalan
May pansilang ka. Saan lagyan? Hindi na, ano,
Kahapon hindi kasama kami, gagawin
Lipat na lang natin. Pareho lang naman sukat, di ba?
Kuya, kay Rubberman yun. Rubberman nga eh.
Pagka meron naman.